Bitawan mo na ate, bitawan mo. Nako, paulit-ulit na lang tayo.
Last na lang namin to, sir. May pwesto na po kami sa kabila.
Hindi. Wala. Ilang araw ako dumadaan dito. Gabi-gabi. Nag-iba lang kayo ng oras. Pambira naman, oh. Ba't naman ganon?
Hindi, hindi ako naman ganon. Hindi. Hindi.
Oh, sige.
Nagpawasing kasi ako, sir, eh. Akala ko naman.
Oh, eh bawal naman magwas.
So ganito ang ginagawa ni Sir Gab tuwing gabi, hindi lang ako nakakasama. <laughs>
Pero, yung ticket, tinapon ha.
Ano, ano?
Oh, tinapon ang ticket. Oh, ayan, may vlogger kami na. Kami, kinikita namin yung motor mo kasi wala po kayo ha. Pambabastos yan, oh.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay November five, twenty twenty-four at sa oras na three oh five ng hapon. Kaninang umaga, nasa Parañaque tayo sa Barangay uh, B F. So nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa N I A Road. Ito yung uh, second operation ngayong araw. At uh, mamaya, naaalala nyo ba yung uh, C five extension? Yung uh, dalawang beses na na-clearing yung mga illegal vendor doon, yung mga parisan. So pangatlo ngayon, babalikan natin mamaya. Sa oras na three forty-five ng hapon, dumiretso na tayo dito sa C five extension.
Kung ano maabutan natin, damputin natin.
Ah, may bahay na po. Tayo na naman, no?
Yan nga, yan nga. Skog, skog, pakibilis. Damputin natin, harangin yung B Q na sa gitna. Yung mobile ng pulis, ha.
Ah, oo nga, may structure ulit.
Bitawan mo na ate, bitawan mo. Nako, paulit-ulit na lang tayo.
Last na lang namin to, sir. May pwesto na po kami sa kabila.
Hindi. Wala. Ilang araw ako dumadaan dito. Gabi-gabi. Nag-iba lang kayo ng oras. Maghat Skog, maghati kayo. Yung iba doon. Para hindi lang ito. Yung iba maghati, yung iba doon. Hati, hati, yung iba doon.
May kasama na tayong mga pulis.
Kunin nyo lahat.
Dito naman tayo sa kabila. Balikan na natin yung pinanggalingan natin.
Bondok, pakuha mo na yung buong kariton.
Bago naman lahat ito, pati tolda, kahoy, saka itong... Ah, digulong na. Wala na yung mga may-ari nito? Ah, ah, tumakbo. Bago pala nagpapainit. Pero yung kanin, puno na. Oh. Mga sabaw.
Yung mga ano, yung mga balde, kunin nyo na yan ha.
Tubig lang pala yan eh. Ito ah. Mga kalalaki to ah. Nakaipit yan.
three o'clock na kasi kayo eh. Ayan ha. October twenty-three pa yan. Oh.
Ay, naggabi, sir.
Oo nga.
Kami, meron po kami paggabi, sir.
Oo. Gabi-gabi nga.
Oh, gabi po. Nag, ano po kami paggabi.
Oo. Oh, kayo yan ha.
Opo.
Oh. Eh, alam nyo namang bawal kayo kahit gabi.
Gabi-gabi po pag ano.
Ang dami ng reklamo dahil kayo nagpapatraffic, dahil sa mga kumakain. Humanap kayo ng lugar na maayos, wala tayong pag-uusapan. Nakakabili kayo ng mga gamit, bakit hindi nyo ibayad sa renta? Magkano lang ang renta ng isang pwesto? Diba? Oo.
Di ba pinutol natin kuryente nito? Naibalik na naman?
Ako'y magnanakaw, kaya ako'y tinitira sabi sa amin, sa inyo po, lahat po eh.
Ang daming complaint sa inyo eh. Kino-complain na kayo. Ilang beses na kayo pinagsabihan. Buti sana kung hindi kayo pinagsabihan.
Oo, kaso lang, para mabuhay naman po kayo. Gaya po ninyo, nagtatrabaho din po kayo.
Bakit di nyo maintindihan? Bakit di nyo maintindihan humanap kayo ng tamang lugar?
Pag medyo nakaano kami dito, eh di mahanap po kami ng tamang lugar para naman maka...
Ano yun? Bibigyan ko kayo ng ano? Para makaipon at maghanap ng lugar? Eh, in the first place,
Para kayo din po ang papatay sa inyo sa amin, sir. Ilan ang anak ko, sir?
hindi po. Kayo mismo,
Anim ang anak ko, sir. Saan ko kukuhain yan?
alam nyo kung,
Ngayong araw na to, kinuha niyo lahat ng puhunan ko. Saan ko kukunin yan? Mamamatay kami nang wala to ako sa inyo, sir.
alam,
Maawa kayo sa amin. Hindi ganyan. Tao, tao din ako eh.
bu, buti, oh, buti sana kung ngayon lang kita pinagsabihan.
Tao rin kayo.
Ilang beses na.
Opo, pero kitang-kita naman din man ako nagnanakaw. Bakit po yung iba dyan?
Oh, ang hindi nyo kayo sa lugar na bawal, bangketa yan.
Hindi sana po ako nagnanakaw.
Kumuha kayo ng permit, kung bigyan kayo ng permit. Sige.
Oo nga po. Kaso lang eh, lantaran.
Unang-una, alam nyong bawal, pinipilitan nyo. Sinasabi nyo, may naniningil. Nasaan? Ba't di nyo palutangin? Akin na. Ano?
Wala po naman mananingil.
Eh, kayo mismo nagsabi, nagbabayad kayo. Meron, may pinakita kayong ticket nung unang beses.
O kasi hinihingi eh,
Sino? O, palutangin mo siya ngayon. Palutangin mo siya ngayon.
na nag-ano po ng
O, palutangin mo. O, let's go! Forward! Forward tayo. Meron pa dun eh. Alalay lang tayo sa pulis. Abot, sakop nyo pa ba yung ano? Pagdating doon sa may Pamerville o hindi?
Bali, ito na po yung ano na po, sir.
Hanggang dito na lang kayo. Ah, Pasay na eh. Hayaan na natin. Okay na yun. Sir, thank you.
Parang meron ng kumakain doon sa... Yung ba yung maraming nakahinto?
Dito yan eh. Pero wala. Andiyan na lang may trapal.
Wala na.
Patanggal natin.
Wala na. Wala pa. Wala na dito.
Tingnan nyo. Sabihin nga yung S C O G, pakitanggal yung mga tra yung trapal na doon sa kaliwa. Oo nga, anong ginagawa niyan dyan?
Dito yung pwesto na maraming uh, nag-aalagang manok.
Tanggalin, tanggalin lahat ng trapal.
Wala na siyang pwesto dito. Pero ipinatatanggal yung tarapal na yun.
Ano yung ano na yan? Ah, truck. Ano meron dyan? Sir, mga natutulog po. Natutulog. Ah, tikita nyo, tikita nyo. Ito, mas late siguro ang setup gabi.
Oo nga. Diba, yun naman talaga sa dati.
Yun kanina, nag-uumpisa na yun kasi yung kaldero niya may tubig na kumukulo.
Ito, ah, gabi.
Yan, gabi yan.
So wawasakin na lang ulit nila yan, saka tatanggalin yung mga tarapal.
Kainan talaga yan. Kaya mo, bago na yung trapal nila.
Sir, magandang hapon.
Magandang hapon din sa inyo.
Ah, sa pangatlong pagkakataon dito sa mga Kalabawan, Parisan, eh, ano ngayon ang uh, mensahe nyo sa kanila?
Well, uh, kung ipagdidiinan nila na dapat silang pagbigyan, then I think there's something wrong already. Na hindi na po ito ang usapan na bawal at pwede. I think this narrows down to the ano na eh, kumbaga yung mindset at disiplina ng mga tao. Tulad nga po na sinasabi kanina ng isang tindera, uh, pagbigyan pa rin daw sila para makapag-ipon at makahanap ng tamang lugar. Eh, we all know this, this illegal vendors have been going on for quite some time already. Kung talagang gusto nila mag-ipon, even prior to now operate sila, I suppose dapat nakapaghanap na sila ng pwesto. So I think this is, ano no, hindi na tayo nagkulang. Uh, we've given them ample enough of warning na operate na natin sila. Uh, talagang ano na to, uh, either sinasadya na to or talagang nakasanayan. And we think this is ano no, this all narrows down to the mindset of the people na wala po tayong disiplina at ano no, wala tayong kumbaga uh, hindi natin mabigyan yung mga tao ng konsiderasyon na yung bangketa hinaharangan natin. Ang bangketa dapat yan dinalakaran niya ng mga tao, hindi naman po yan tindahan eh or extension. So I think we really have to ano no, we have to practice being considerate of other people na gumagamit po ng mga bangketa at lalong-lalo na po ang ating mga kalsada.
Okay. Ang oras ngayon ay uh, four fifteen ng hapon. So after dito, Chino Roces tayo at apart ng Makati.
Skog, yung skog, nasaan yung skog? Sige, pabay niyo yung skog, pakibilis. Yung iba mag-forward sa harap, ang dami. Skog, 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 where are you, skog? Tow truck, abante!
Ang oras ngayon ay four fourteen ng hapon.
Sinido. Yung skog, pakipa-forward din sa akin, pakibilis ka mo.
Ito yung may um, vulcanizing shop na wala na nakambalang dito.
Yung payong, yung payong.
Di ba matupi yan? Ang laki. Doon na sa may tulay. Ayaw ba ibigay lisensya? Pare, pakialis mo na yan. Pakialis mo na yan. Pera muna ng lisensya, boss.
Paano ka naman
Pambira naman, no. Ba't naman ganon?
Hindi, hindi ako namangga, sir. Hindi. Hindi.
Oh, sige.
Nagpawashing kasi ako, sir, eh. Akala ko naman,
Oh, eh bawal naman mag-washing kalsada to eh. Kahit naman nagwa-washing ka, you're still obstructing the road, you're illegally parked. Diba? Peram na lang.
yun na nga, sir, eh, hindi ko naman nakalain na ano eh, na
Hindi, boss. Kahit na may car wash dyan, kalsada to.
kaya nagpawashing na lang din ako, sir, eh.
Bawal nga, yan nga yung mga pinahuhuli. Peram na lang muna ng lisensya. Pag pinapahinto ka ng enforcer na naka-uniforme, hintuan natin. Huwag naman ganun.
Hindi naman ako mag-ano, sir.
Okay, pero pinapahinto ka, ayaw, ayaw magbigay ng lisensya. Sa gobyerno ka ba?
Ay, sir.
Saan ka?
Diyan lang, sir, sa kabila.
Ano ka? Marines, Navy?
Ay, sir.
Ha?
Diyan, sir, sa kabila, sir. Kaya na, sir.
Oh, lisensya kailangan ko.
Humingi man ako ng pasensya, sir. Hindi man ako nag... Hindi, wala man akong intention na ano, sir, eh.
Oh. Oh, eh, dapat.
Kunin ko yung ano ko, sir, yung...
Hindi, sige, papresent natin muna. Oh.
Hindi, akala ko ano, sir, eh. Washingan yan, eh. Hindi nga na...
Pare, kalsada to. Paano makakalaing washingan yan? Kalsada to. Yan nga yung mga pinahuhuli.
Eh, dapat sila, sir, maabisuhan din.
Ang tagal na namin kinukumpiskaan yan. Eh, ang problema kasi may customer na uh, nagpapa-car wash. Kung hindi kayo magpapalinis dyan, eh di wala tayo magiging problema. Diba? Eh, kahit naman may tindahan dyan, may car wash dyan, may vulcanizing dyan, kung kayo mismo hindi kayo hihinto dyan, wala magagawa yan. Because you patronize it. That's why meron.
Oh, ayan na, ayan na, oh.
Simple lang yan. Ticket lang naman. Di ba? Huwag ganun sa susunod, ha? Pag hininto, pag pinahinto ka, humingi ng lisensya, present your license. Lahat ng tow truck na dala dito, bitbitin natin pabalik ng Quezon City. Uh, yung tow truck na nandun sa Quezon Avenue, bitbitin nyo na rin, dumiretso na ng Commonwealth. Umpisahan nyo na, Commonwealth, bungad ng Commonwealth, all the way hanggang Litex. Uh, bago pala mag-Litex, ang gawin nyo, pumasok muna kayo ng Batasan, Filinvest Road one.
Ang oras ngayon ay eight fifteen ng gabi. At uh, nandito tayo ngayon sa may uh, Commonwealth Avenue.
Makalabas mo na yung mga kotse.
At uh, inaayos nung uh, flow ng traffic dito.
Mga galing Commonwealth, muna doon para maka, ano to, maka, ano to, makapunta sa amin.
Tumutukod yung traffic dito galing dyan sa may uh, Katipunan Avenue, galing ng uh, Balara at lalabas dito ng Commonwealth.
Sige, sige, hayaan nyo lang. Ito, hanggang dito lang. Ito, mapunta nyo doon. Para tuloy-tuloy ang flow ng Commonwealth. Sige, sige, bitawan niyo yan. Bitawan niyo, bitawan niyo.
Ayan, gumalaw na. Ito yung papunta ng uh, Fairview. Meron din mga enforcer sa unahan. Kaya ito, gumalaw na.
Ay, makikita na ako.
Ah, okay, hi. Sige, shout out. <laughs> Nag
Out sa mga taga-kami.
oh. Nagkalat ang team hanggang doon sa unahan sa may uh, Litex. At uh, pupunta rin tayo doon. Ito kasi yung mga inaayos, yung mga jeep na nagbababa ng pasahero dito sa gitna ng kalsada. Ayan, nagkukos ng traffic. So, tinuturo lang doon sa tamang uh, sakayan. So, ganito ang ginagawa ni Sir Gab tuwing gabi, hindi lang ako nakakasama. <laughs> Dire-diretso na yung uh, galaw ng traffic. So, andito na ako ngayon sa mobile. At uh, si Sir Gab, dire-diretso doon. Iikutan lang natin ito hanggang uh, Litex. So, ganito pala ang sitwasyon pagka ganitong oras. Madami dito. So, titikitan mga ito at uh, paalisin. Kung makikita nyo ang abala ng mga sasakyan ito. O makikita isang linya ang uh, ako pa. Sa halip na dito dumadaan ng mga tao.
Yung ticket, tinapon ha.
Ano, ano?
Oh, tinapon ang ticket.
Oh, ayan, may vlogger kami na. Kami, kinikita namin yung motor mo kasi wala po kayo ha. Pambabastos yan, oh. Sir, walang problema po yan.
Hindi, sir. Hindi, kunin mo yon. May ticket na yan dyan.
May ticket yan. Bakit gaganyanin mo?
Ba't kasi kayo naniniwala sa mga bagay, ano, caller na yan?
Yan, sir, ha. Ayan, may ano naman, yung ticket. Oh. Aalarma naman yung motor mo mo yan. Hindi mo marirehistro yan, ha. Tandaan mo yan.
Paliwanag natin na maayos, sir. Teka lang.
Huwag kang ano, sir.
Huwag lang sandali lang para mapag-usapan natin ng maayos. Oh, ha? Ba't ka, ba't kailangan ibalibag yung ticket?
Bakit tinapon? Kailangan mo.
Oh, nakikiusap ka, pwede naman po tayong magbayad. Meron naman po tayong palugit na sampung araw. Hindi po yung ibabalibag na gano'n. Sa, sa iyo ba to? Oo. Mag-aalarma rin yung ticket mo, sir. Kahit ipare, ano mo yan, baka hindi ka pa renew, susunod na renew mo.
Kahit itapon mo pa yan, aalarma yan. O, sige.
Mahirapan dyan eh.
Wala, doon lang ticket na eh.
Ang uh, issue kasi mga kabayan, natikitan yung motor unattended. Nakita naman natin kanina. So, natikita ng uh, dalawang libo. Ang ginawa, itinapon. Nilamukos yung ticket.
Dalawang libo?
Dalawang libo. Kasi nga, naabutan yung motor nang uh, wala siya. Kaya unattended. O ayan, wala na yung mga nakapark dito. Medyo maayos na. Nandito na tayo sa tapat ng uh, palengke. So, pinagtitikitan yung mga motorsiklo dito. Wala tayong dalang uh, scoop, saka towing trucks. Ah, uh, six thirty p m pa lang, ubos na. So wala rin tayong dalang uh, scoop ngayong gabi. Kaya yung mga activities ngayon ay uh, yung ito, mga pinagtitikitan yung mga motorsiklo saka yung mga jeep. Sa uh, unahan natin, yan na yung Fairview. Ayan, sa oras na nine twenty ng uh, gabi. Okay na yung flow ng traffic. Back to base tayo.